Kung active ka sa Instagram at mahilig ka talaga gumawa ng short videos, well, meron akong good news sa'yo. Kasi this twenty twenty-five, pwede ka na kumita gamit yung Reels bonus at saka ads revenue sharing. Yes, you heard me right. So kahit hindi ka influencer na merong million followers, basta engaging lang yung content mo. So in this video, pag-uusapan natin kung paano ka makakwalify at ang best strategy kung paano ka kumita. So patapusin mo yung video na to kasi at the end of the video is i-share ko sa iyo kung paano ako kumita ng ganito sa panonood lang ng short videos. So kung bago ka lang sa video natin, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron tayong bagong video. First of all, ano ba ito yung Reels bonus at saka ad revenue sharing? First is yung Reels bonus. So ito yung incentive program actually ni Meta na babayaran ka para gumawa ng maraming Reels. Pero babayaran ka dito depende sa performance ng video mo. Ads revenue sharing naman is maglalagay ng ads mismo si Instagram sa mga videos mo. Merong percentage na papunta sa iyo as a creator, kagaya din ng YouTube. Pero this time sa Instagram Reels. Maganda dito is hindi mo na talaga kailangan pa ng malaking following. Importante dito is merong views at saka engaging yung content mo. Now, paano ka naman maka-apply dito at makapasok sa ganitong incentive program ni Instagram? So actually, depende yan sa region mo. Pero usually, dapat meron kang creator or business account. At syempre, dapat nasa legal age ka, eighteen years old and above. Wala kang community guideline strikes. At saka, consistent ka nag-upload ng Reels. Para mag-apply, punta ka na sa Instagram account mo, professional dashboard mismo, at i-check mo if eligible ka. Now, ano ba yung dapat mong gawin para makakuha ka ng views? Kasi para kumita dito is dapat marami talaga nagnunood ng mga video mo. At ito yung mga simple steps na dapat mo gawin. First is keep it short and engaging kasi gusto talaga ni Instagram yung mabilis na hook. Next naman, second is dapat gumamit ka ng mga trending na mga sound kasi mas mataas yung chance mo na i-recommend mismo sa algorithm. Third is maglagay ka ng add text caption, especially kapag informative yung content mo. Lastly, dapat consistent ka. As in, naglalagay ka talaga or nagpo-put out ka ng mga video one to two reels a day para lumabas ka mismo sa feed. Sample, kahit maliit lang yung following mo, pero let's say meron kang one hundred thousand Views monthly. So in short, mas malaki talaga yung chance na meron kang malaking kikitain. Now, marami nagtatanong if ilan ba talaga yung kikitain ko dito? Actually, depende yan sa views ng Reels mo. Engagement tulad ng mga likes, share, at saka comments. Siyempre, country ad rates. Meron mga creators na kumikita ng fifty to five hundred dollars monthly. At kahit small accounts lang. So kung consistent ka, mas malaki talagang chance na malaki talaga yung kikitain mo monthly. As a beginner, kung gusto talaga magsimula is gumawa ka ng creator account. Mag-post ka kahit one reel a day. Siyempre, mag-focus ka sa isang niche at makipag-engage ka sa mga comments at saka trends. Tapos, ang gagawin mo is i-track mo talaga yung insights mo weekly kasi dyan mo makikita kung ano talaga yung nag-work ng mga content at dyan ka mag-double down. Remember this, hindi mo kailangan ng marami or million followers para kumita ka. Ang kailangan mo talaga is quality content at saka consistent strategy. So now guys, ready ka na ba malaman kung paano kumita ng ganito sa panonood lang ng video? As in, ten short videos lang pinapanood ko every single day. So ang gagawin mo para makaregister ka for free, i-click mo yung link na sa comment section, nakapin siya, at mag-register ka. Pagkatapos mo mag-register, just comment below done para mag-guide kita. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.